Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may St. Mary Magdalene. So pabahay pa rin to. Ito yung pabahay dito sa may balay na may mga bakante pa. Usually ito yung bakante na marami nag-request na sa atin na baka pwedeng mapasyalan. Ngayon mag-update tayo. At yun, meron akong good news sa inyo dahil congrats! Marerelocate na kayo kasi nilinis na po nila ng husto yung mga kabahayan po dito. Makikita ko ninyo, oh. So, ayan, nakikita nyo sa likod. Halos malinis na. At kunting linis na lang yan, pero halos lahat eh, okay na para sa paglipat nyo. Eh, mga ilang araw pa naman bago kayo ma-relocate dito. Kaya bago kayo ma-relocate dyan, eh, ayos na ayos na yan. Kung meron mang mga gagawin pa, eh, tingin ko naman eh, gagawin naman nila yan habang nandito. Kasi ganun din yung nangyari sa amin habang nakatira kami. Hanggat may mga ayusin pa dun sa bahay, ay nire-repair po nila. Okay, so ilipat natin yung camera natin para mas makita ninyo mas maayos yung kapaligiran ngayon ng St. Mary Magdalene. So ayan, ito yung block 22 at saka 24 and 23. So ayan, makikita nyo. So halos malinis na. Talagang inararo na nila. Ika nga, kailan ko ba sila nakita dito mga naglinis? Ng Sabado ba? So, ayan na nga. Nilinis na nila at thinking positive po ako na marerelocate na kayo. Kasi inayos na nila. Pero itong, tawag dito, itong tubig <laughs> dito, ituloy-tuloy pa rin yung pag-agos niya. Sayang naman, napakalakas pa naman ng tubig. Di ba? Lakas ng pressure ng tubig. Tapos, ito, may mga mangilan-ngilan na hindi pa talaga na ano, pero the rest, yung daanan, nakikita nyo na, na nakikita na natin ng maayos. May mga damo-damo pa, pero minimal na lang. Okay, ito yung block 123 at saka 124. Sabi ko. So dito sa kabila, 23 at saka ito 22, malamang ito rito. Oo, so shoutout sa mga bata. <laughs> Shoutout sa iyo. So ito naman oh, yung likod naman no 123 tsaka 22, makikita nyo na malinis na rin talaga. Nililinis na nila. Okay? So ayun oh. Linis na. So dito naman tayo sa kabila.
22 at so yung dito, Caridad ito. So dito medyo hindi pa. Pero masasabi ko na okay na rin siya. <laughs> Nalinis na rin siya. Kasi kita nyo yung daan nito, itong fat walk, eh, nalinis na rin. At yung mga malalaking puno na, usually ano eh, alateris. Kung alam nyo yung alateris na puno, sila yung mga tumutubo talaga. At yun, aray ko, sumabit tayo. Ang sakit ng natusukan sa akin ng bubuyog sa legs, pambihira buhay to. So ayan, oh, kikita nyo, yung pintura, nire-refer na nila, nire-refer varnish na nila. Kaya masasabi ko na malipat na kayo. Dito sa kabilang side to. At kabilaan to. Ito yung siyempre yung famous na highway dito sa may St. Mary Magdalena. Pagdadating ng hapon, maraming naglalatag o nagtitinda. So punta naman tayo dito sa kabila. Kaya nakita nyo, ang oras ngayon ay alas 2 ng tanghali, ay ng hapon. <laughs> Nag-iikot tayo para sa pag-update natin dito sa may St. Mary Magdalene. So ayun, oh. Maliwalas na yung kapaligiran. Nakikita nyo? O, di ba? Parang inararo ito dito, parang binuldoser na yung mga damo. Ito ay block 115 at saka 16. Kabila niyan, doon sa kabila. Tapos, dito sa bandang unhan. So, ayun, no? Di ba? Maliwalas na. At dito naman sa kabila, ito yung famous naman itong lugar na to na ginagawa nilang basurahan. Pero makikita na ngayon, eh, wala na yung basura, minimal na lang, at maaliwalas na rin. Di ba? O, dito tama tayo sa kabila. Punta pa tayo dito sa kabila. So, itong lugar na to, ayan, may mga mangilan-ngilan na naglalatag dito kasi pagdadating ng hapon, itong lugar na to dito ay maraming nagtitinda. At pagdating nyo rito, masasaksihan nyo to na, aray ko, talagang Yung mga nagtitinda at yung mga tao na parang piyesta. So ayan, makikita nyo rito, 114 and 13, malinis na rin. At dito rin sa kabila, oh. Diba? Ayos na. So, konting repair na lang yan. Kaya congrats sa inyo, yung mga beneficiary dito sa may St. Mary Magdalene. At kayo ay marerelocate na. So, dito naman tayo sa kabila. So, alas 2 kasi ng hapon kaya yun, may mga pangisang-isa na ng mga naglalatag. At yan sila, oh. Tuloy-tuloy na yung paglilinis nila dito sa lugar na to. So, ayun pa, rito pa, oh. Diba? Malinis na. Konti na lang, ayos na yan. Eh, mga ilang araw pa naman kayo bago ma-relocate. O, yun, makikita nyo, oh, sila kuya doon sa kabila, oh. Tuloy-tuloy yung paglilinis nila sa Block 126. At dito pa, oh. So, dito rin, no? So, konti na lang. Halos linis na. Kaya kita-kits na lang pagka nandito na kayo. <laughs> Tingin ko alam nyo na naman yan kung kailan kayo mai-relocate. At ito na yung sitwasyon ng mga pabahay dito. Ayun din sa kabila. So halos okay na, 100%. Eh, nakikinita ko na. Kaya masasabi ko na lang, iya, congrats ho sa inyo. Ayos na, yan, makikita nyo, dire-diretso na yung paglilinis na nila. Talagang wala nang humpay yan sa pagre-repair na ng mga bahay na nasira. Eh, inaayos na rin nila yan. Okay, so yun yung update natin dito sa may St. Mary Magdalene. Masasabi ko, advance, congrats po sa inyo at kayo po'y marerelocate na. Base po sa aking pakiramdam na <laughs> kayo po'y marerelocate na dito kasi ito ay nililinis na po nila ng tawag dito, tuluyan. Kumbaga ay naano na talaga nila ng panahon, oras, na linisin yung St. Mary Magdalene. Kaya ako ay assuming na marerelocate na kayo. Kaya advance doon man sa mga beneficiary nito, alam nyo na yon kung kailan kayo malilipat na dito. At pagdating nyo dito, itong lugar na to, itong kalsada na to, mapupun na pupun ito pagdadating ng hapon. Kaya makikita nyo may mga mangilan-ngilan ng naglalatag katulad dito ni Kuya. Oh. Alas 2 ngayon ng hapon. Kaya medyo mainit pa. Marami tayo kasing gagawin. Kaya binira na natin itong mag-update dito sa may St. Mary Magdalene. Okay? So yun. Ito yung sitwasyon at kondisyon ngayon ng mga pabahay dito. At yung kung sino man yung mga beneficiary dito sa St. Mary Magdalene, mga nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan yung mga possible na maging bahay nila. Alam nyo na po yan kung kailan ho kayo malilipat dito. Ngayon, pinakikita ko sa inyo na nililinis na ho nila, inaayos na ho nila yung mga kabayan. Kung hindi naman ho nila maayos agad-agad yan, yung mga bahay na to, na nailipat na kayo rito, aayusin pa ho yan kung ano pa ho yung aayusin sa inyong bahay. So, gagawin pa rin ho nila yan. Okay? Kaya, kung nalipat na kayo dito sa pabahay, dito sa may St. Mary Magdalene, eh, meron pang mga aayusin sa bahay ho ninyo. Huwag ho kayo mag-alala. Aayusin po ng contractor ho yan. Gagawin po nila yan. Sabihin nyo lang sa kanila kung ano pa ho yung mga sira o kailangan pang gawin sa bahay ho ninyo at yun ay babalikan po nila. Okay, so yun. Congrats uli at maraming maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang sa pagsuporta ninyo sa ating YouTube channel. Siyempre, sa mga nanonood sa ating mga videos na ina-upload natin sa ating YouTube channel, maraming maraming pong salamat sa inyo at sa walang sawa, lahat. <laughs> Pinasasalamatan ko po lahat, no? At kita-kita kits na lang ho tayo. Pagdating ho ninyo dito sa may St. Mary Magdalene sa pabahay dito sa Naic, Cavite. Go na po tayo. Salamat po sa inyo.